Ah, magandang umaga mga idol. Ayan po, at ito yung ating fuel uh, pitchel, yung ano, ah, papalitan. Papalitan po yung nando sa kabila. Ito po is dalawahan mga lods. Dalawahan po siya.
Ginagawa mo.
Kabilaan. Yung papalitan po is singgilan lang.
Ginagawa mo.
Yan. Yan mga lods. Ito po yung atin si Boss Stephen. Yan. Ayun po yung ating papalitan mga lods. Yan. Yan. Yan po yun. Singgi, singgilan lang po yan. Singgilan mga lods. Yan. Yan po yung papalitan ng ating ano, mga ating manggagawa. Yan. Na medyo luma na po kasi siya. Na papalitan na natin siya ng bago. Yan. Alright. Kakalasin ba muna natin yan. Yan. Sa ngayon, P O muna tayo, P O. Habang ginagawa yung ating ano. Yan, medyo luma na kasi. Ay, papalit natin eh, yung nandun sa kabila. Yan, alright.
Pwede na!
Yan.
Pagkakabit na papaanda rin.
Uh, yan na yung ating ano mga idol. Ayan. At pinag pinaglilipat na natin yung mga kailangang ilipat doon sa kabila. Yan po yung luma at yan po yung bago. Tinitira na ng ating cute na mga mekaniko.
Ang galing mo pala dyan ah.
Alright.
Hindi ko alam ah.
Yan, natin kakasanaran natin yan doon sa ano. Nailabas na natin kasi itong isa.
Hindi, hindi na makapihit at gutom na.
Oh, kulang lang kami sa merienda. Yan. Merienda lang ang kailangan para lumakas uli. Yan. Kaway-kaway naman, Boss Aljur, oh. Yun, alright. <laughs> Oh, yan, kinakabit po natin pati yung mga bagong ano.
Yo, shoutout mo si Paring Jacob.
Yan. Uh, shout out mo, dali.
Paring Jacob, shout out! Nasa Nasugbu ka na!
Yan, alright.
Wala na.
Shout out, shout out sa mga kaibigan natin dyan. Ayan, at ating na ano, ano, nagana na siya. Yan, alright. Tingnan natin mamaya. Paanda rin po natin siya mga idol. Let's go.
Paano masabi?
Ay, saan yung plus crew mo ba din?
Ayan na, Lods. Ah, naikabit na po natin yung ating bagong ano, uh, bagong luma. Dalawang makina niyan mga idol. Tinanggal natin yung isa. Yung isa ang makina tinanggal natin.
Tuloy.
Ayan.
Mayroon ba plus screw?
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Lima, lima.
Paandarin na po natin siya maya-maya lang.
Mayroon plus screw ko gusto ko.
Ayan, meron na po siyang ano, number.
Kaya sorry, number.
May number na siya. Ayan, mga lods.
Pinuputak ko, pipindutin.
Oh.
Hindi totoo yan.
Hindi lang alam kung ilan yung pipindutin na diesel.
Bola lang yan.
Kunat pa mamaya. Malaki na.
Ayan. Pinipit pa siya mga lods. Yan yung ating poging-poging gasmat.
Ayun na malaki.
Fuel attendant. Alright.
Bukahin mo muna yung hose.
Ayan.
Sige nga, subukan mo.
Mamaya, gawin natin. Pandarin natin yan mamaya. Idol.
Hindi oh.
A few moments later.
Ayan, lods. Tre-tre-testing na. Ayan. Testing na po yung ating ano, kung quality yung gawa.
Yun, dapat pala double check.
Oh, mura mo, parado eh.
At dapat pala double, double, double tap para mapunta sa liters.
Madumi.
Kaya same lang yun.
Let's go. Pero mga na plus screw sa din.
Oo.
Ano, bukas yun.
fifty-five, double tap.
Ayan.
Ay, pindutin pa pala sa liters.
Oh, liters, liters, tsaka set.
Ah, kasi na, na, naka-same ito, same.
Oh.
Para ma umakyat sa taas sa taas.
Ano?
Yun, pinag-aaralan po ng ating ano, fuel attendant. Pandare, pandare, no, pandare mo nga, tutunog. Yun, ang ganda, ang pino ng ano ah. Ang pino ng tunog. Yun, hangin yun.
Tumagas to no.
Sa hangin.
Yung tagas. Breather.
Liter yun, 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 nakasarado kasi yung gate part daw.
Oo. Yan, mga lods, sumandar na.
Diyan nahigop sa ano.
Quality na yung kapit natin. Ayan. Thank you very much sa watching, mga idol.